Sa mundo ng Dragon Ball ay mayroong tinatawag na Tournament of Power. Ito ay ang multiversal event kung saan nasubukan ang lakas ng mga taga-Universe 7 laban sa mga pinakamalalakas na nilalang sa ibang universe. Pero 6 na taon na ang nakakalipas mula nung natapos ang anime. At marami na ang nangyari sa manga mula noon. Kaya kung magkakaroon pa ng isang Tournament of Power ay sino kaya ang magiging bagong member na ipanglalaban sa tournament ng Universe 7? At ano din ang mga bagong power-ups ng mga dati nang nakasali sa Team 7? Ito ang pag-uusapan natin sa ating video. Kaya unahin muna natin ang mga magiging returning members ng Universe 7 para sa next tournament. Si Goku ay unang na-unlock ang Ultra Instinct sa laban niya kay Jiren na naging isa sa dahilan para manalo ang Universe 7 sa tournament. Pero ngayon ay malaki na ang naging improvement ni Goku. Sa Moro Arc ay tinrain ni Merus si Goku para ma-master ni Goku ang paggamit ng Ultra Instinct tuwing kailangan niya to. Dahil dito ay kinaya na ni Goku sadyain ang pag-transform sa Silver Hair Ultra Instinct form. At sa pagpapatuloy ng training ni Goku kay Whis ay lalo pang tumaas ang mastery ni Goku sa paggamit ng Ultra Instinct na kaya niya na itong gamitin sa kanyang iba't ibang form. Sa Granolah Arc ay nagawa ni Goku na ma-access ang sinasabi ni Whis na sariling Ultra Instinct ni Goku. Sa form na to ay nanatiling kulay itim ang buhok ni Goku at kayang gamitin ni Goku ang emosyon niya para lalong mapalakas ang true Ultra Instinct niya. Pero sa chapter 102 ng manga ay na-improve na naman ni Goku ang paggamit ng Perfected Ultra Instinct na may gray hair at aura na naging superior na naman to kaysa sa kanyang True Ultra Instinct. Kaya ngayon na namaster na ni Goku ang Ultra Instinct sa maraming form ay malaki na naman ang magiging tulong ni Goku para sa team ng Universe 7. Malaki ang natulong ni Vegeta nung nakaraang tournament na kinalaban niya ang mga malalakas na karakter na katulad ni Toppo at na-unlock pa ni Vegeta ang bagong version ng kanyang Super Saiyan Blue na evolved version. Pero pagdating ng Moro Arc ay nalaman ni Vegeta na hindi na sapat ang bago niyang Super Saiyan Blue form laban kay Moro. At dahil dito ay nag-training si Vegeta sa planet Yardrat. At dito ay nag-focus si Vegeta sa pagtitraining para matutuhan niya ang teknik na Force Spirit Fission. Ito ay ang ability ng Yardrat na paghiwalayin ang mga bagay na nag-merge sa pamamagitan ng fusion o absorption. Ang teknik na to ay magiging malaking tulong sa next Tournament of Power, lalo na laban sa mga Namekian ng ibang universe, na kayang i-undo ni Vegeta ang fusion ng mga to na magiging dahilan para maging mahina ang mga to. At kahit si Kefla ay babalik lang ulit sa dalawang mas madaling kalabanin na Saiyan. Pero hindi lang to ang naging improvement ni Vegeta. Dahil sa Granolah Arc ay nag-train si Vegeta kay Beerus para matutuhan ang Power of Destruction na isang godly technique. Dahil dito ay nagkaroon ng bagong napakalakas na form si Vegeta na Ultra Ego. Sa form na to ay lalong lumalakas si Vegeta sa tuwing nadadamage siya sa labanan. Kaya sa next tournament na tuloy-tuloy ang labanan ay lalo pang lalakas si Vegeta sa Ultra Ego form niya habang tumatagal ang laban.
Si Gohan ang naatasang maging leader at strategist ng Universe 7 noong nakaraang Tournament of Power. Pero nakita naman natin na ilan-ilan lang ang nakinig sa mga strategy ni Gohan noon. Marami man na naging magandang laban at naitulong noon ni Gohan sa tournament ay hindi naman natin masasabi na isa si Gohan sa naging top notable fighter noong last tournament. Pero sa pagtakbo ng story ay nagkaroon ng malaking improvement ang lakas ni Gohan at ito ay ang kanyang bagong form na Beast Gohan na sinasabing evolution ng kanyang ultimate form. Sa form na to ay kinaya na ni Gohan na matalo si Cell Max na sinasabing halos kasing lakas ni Broly. Sa chapter 103 ay nakita natin na na-master na ni Gohan ang pagkontrol sa kanyang beast transformation, na kinaya niya pang matamaan si Goku na naka-mastered Ultra Instinct form. Ito ay katunayan lang na si Gohan ay isa na talaga sa pinakamalakas na mortal sa buong Universe 7. Si Frieza na mahina pa kaysa sa mga android noon ay malaki ang naging improvement ng lakas mula noon, na kinaya niya na mapantayan ang lakas ng Super Saiyan Blue form nila Goku at Vegeta sa loob lang ng ilang buwan. Ito ay nagawa ni Frieza sa pamamagitan lang ng image training noong namatay siya at nanatili siya sa Hell. At ang gold form na to ni Frieza ang naging isa sa dahilan para manalo ang Universe 7 noong nakaraang Tournament of Power. At pagkatapos ng tournament ay nirevive ni Whis si Frieza. Kaya noong na-revive na si Frieza ay wala na siyang dahilan para sumama pa kila Goku. Kaya pagkatapos ito ay humiwalay na siya ng landas kila Goku at pinagpatuloy niya ang mga masasama niyang gawain sa Universe 7. Pagdating sa Granolah Arc kung saan pinaglalabanan nila kung sino ang strongest sa universe ay biglang dumating si Frieza. At dito ay nireveal ni Frieza na nag-training siya ng 10 taon sa isang time chamber na nakita niya sa isa sa mga sinakop niyang planeta. Ang training na to at kasama pa ang kanyang malaking potensyal ay nagresulta sa kanyang bagong form na Black Frieza. Sa sobrang laki ng improvement ng lakas ni Frieza ay kinaya niya na ma-one-shot ang mga candidate ng strongest in the universe sa planet Cereal. Pwera lang kay Granola na hindi man lang sinubukan na labanan si Frieza. Noong nakaraang Tournament of Power ay nagkaroon lang ng magandang laban si Piccolo laban sa mga Namekians ng ibang universe. At pagkatapos ito ay wala nang magandang action scene si Piccolo. At bandang huli ay na-eliminate pa si Piccolo ng napaka-forgettable na karakter na si Damon. Kaya sa susunod na Tournament of Power ay maaaring makabawi na si Piccolo, lalo na ngayon na mayroon na siyang bagong power. Ang mga gama na sinasabi ni Piccolo na malapit ang lakas kay Goku at Vegeta ay kinaya niyang madominate sa labanan gamit ang kanyang bagong form na Orange Piccolo. Sa laban naman kay Cell Max ay nakapagland din ng malakas na suntok si Piccolo at kinaya din ni Piccolo na mapigilan ng paggalaw ni Cell Max. Sa bagong power na to ni Piccolo ay siguradong mas malaki na ang matutulong niya sa susunod na tournament at hindi na siya mai-eliminate basta-basta ng katulad ng dati. Ngayon naman ay babanggitin natin kung sino ang maaaring maging bagong members ng Universe 7 sa susunod na tournament. Unahin muna natin ang isa sa mga survivor ng Saiyan sa Universe 7 at ito ay si Broly.
Noong nakita natin si Broly ay sobrang lakas niya na kinailangan pa ng naka Super Saiyan Blue Goku at Vegeta na mag-fusion para labanan lang si Broly. Pero noong Granolah Arc ay nalampasan na ni Goku at Vegeta ang lakas ni Broly. Pagtakbo ng story ay nagumpisa na mag-training si Broly kasama si Goku at Vegeta sa Beerus Planet. At ito ay naging malaking tulong para mag-improve ang pagkontrol ni Broly ng kanyang temper. Sa chapter 103 ng manga ay nakita natin si Broly na nagkakaroon na ng kontrol sa kanyang power, na napapanatili niya na ang consciousness niya sa kanyang Super Saiyan form. Si Broly, katulad ni Gohan, ay mayroon ding napakalaking potential na mas lumakas pa. Kaya magiging exciting talaga ang magiging susunod na Tournament of Power dahil siguradong makikita natin na kasama na ng Team Universe 7 ang paborito ng marami na si Broly. Sa pamamagitan ng wish sa Dragon Ball at kapalit ng 150 years na lifespan ni Granolah ay naging strongest siya sa universe. Ang power na to ay nagbigay ng kakayahan sa kanya na malamangan sa labanan si Goku at Vegeta na parehong nag-training ng kani-kanilang godly techniques na Ultra Instinct at Ultra Ego. Dahil sa wish ni Granolah ay na-unlock din niya ang mga techniques na Power of Destruction at form ng Instant Transmission. Kasama pa nito ang kanyang natural ability na mang-snipe ng vital points ng kanyang target sa labanan. Gamit ang technique na to ay kakayanin ni Granolah na mabilis na matalo ang maraming weaker participant ng ibang universe sa tournament na magiging malaking tulong para makapag-save ng stamina ang ibang member ng Team 7. Kahit hindi na si Granolah ang strongest sa universe sa end ng arc, ay wala namang duda na maisasama pa din natin si Granolah sa top 10 na pinakamalakas na nilalang sa Universe 7. Pero alam naman natin na ilang taon na lang ang natitirang lifespan ni Granolah. Kaya kailangan muna nilang magawa ng paraan na mapahaba pa ulit ang lifespan niya para maisama nila to sa team ng Universe 7. Sa Moro Arc, ang angel na tumulong kay Goku para ma-master ni Goku ang Ultra Instinct ay si Merus na binura ang existence dahil sinuway niya ang Angel Law na bawal may kampihan at makipaglaban sa labas ng training. Pero ang Grand Priest ay naging merciful kay Merus at tinanggal na lang ang angel powers ni Merus pati na din ang immortality nito. Ibig sabihin, si Merus ay isa na lang mortal ng Universe 7. Kahit na wala na ang angel power ni Merus ay malaki pa din ang magiging tulong ni Merus para sa Team Universe 7. Dahil kahit hindi niya ginamit ang angel power niya noon ay napabilib pa din niya si Goku at Vegeta. Noong kinain ni Merus na mabilis na mabihag si Goku at Vegeta. At noong nakipaglaban din si Merus kay Moro ay hindi niya agad ginamit ang angel power niya. Pero kahit nawala na ang natural ability ni Merus na gumamit ng Ultra Instinct noong angel pa siya, ay maaari namang kaya pa din niya itong gamitin ng panandalian para makasabay siya sa ibang malalakas na members na ibang universe sa tournament.
Si Gamma 2 ay namatay nung tinaya niya ang buhay niya para subukin na taluhin si Cell Max. Pero si Gamma 1 ay buhay pa at nagtatrabaho sa Capsule Corporation kasama si Dr. Hedo. Ayon kay Piccolo, ang mga Gamma ay malapit ang lakas kanila Goku at Vegeta noong panahon na yon. Kaya ang pag-join ni Gamma 1 sa team ng Universe 7 ay magiging malaking tulong para manalo ulit sila sa next Tournament of Power. Kung ang final attack ng Gamma na Core Breaker ay mamamaster ni Gamma 1 na gamitin ng ilang beses ay malaki ang magiging tulong nito para matalo ni Gamma 1 ang maraming member ng ibang universe sa tournament. O maaari din naman na upgrade na si Gamma 1 ni Dr. Hedo bago pa magkaroon ulit ng Tournament of Power dahil si Gamma ay fully artificial na posible ang mga upgrades sa kanya. Nakita natin sa katapusan ng Dragon Ball Z si Uub na nilabanan si Goku sa martial arts tournament at lahat ng mga tao ay napabilib sa lakas ni Uub na kinaya niya pang masira ang defense ni Goku. Si Uub ay ang reincarnation ni Kid Buu pero ngayon ay mayroon na siyang pure heart. Pero hindi lang ito ang dahilan kung bakit malakas ang power ni Uub. Noong malapit na matapos ang Moro arc sa manga, noong ina-absorb na ni Moro ang power ni Goku ay biglang may dumating na napakalaking godly chi na nanggaling pala kay Uub sa tulong ni Grand Supreme Kai. Ang Grand Supreme Kai ay nasa loob ni Buu, pero ang God Power pala nito ay napunta sa Kid Buu noong nag-split si Buu sa dalawa. At ang God Power na to ay na-transfer naman kay Uub noong na-reincarnate na siya. Ito ay katunayan lang na mayroong napakalaking potential si Uub na maging mas malakas sa future. Pero syempre kakailanganin munang i-train ni Goku o kaya naman ni Grand Supreme Kai si Uub bago pa maging posible na makasali si Uub sa tournament. Agree ba kayo sa mga nabanggit natin na maaaring maging bagong member ng Universe 7 sa susunod na tournament? Ilagay nyo na lang sa comment kung sino ang paborito nyo o kaya naman ang character na mas gusto nyo na mapasama sa team.